Dada.
Dalo na.
Araw malingaw pa sa nagmagida.
<laughs> Dalo ko na yung mga idol, yung ating gamit mga idol. Mabait na tao to. Ito si Kuan. Si Robin. Ah, Robin o Coco Martin. <laughs> Mga idol, sasama tayo kasi may gagawin kami doon mga idol. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bale, may bisita tayo mga ka-idol. Eh, bale, pupunta sana tayo doon sa kuan na magpi-fishing adventure mga idol. Bale, may bisita tayo ngayong umaga mga idol. Pinuntahan tayo ng maga dito mga idol. Nagulat ako <laughs> mga idol. Pinuntahan tayo ng aking mga idol, kakilala, kaibigan.
Kay
Niyaya tayo na pumunta doon. So bale, sama tayo mga idol. Ayun siya mga idol, pakilala ko sa inyo. Kwanto mga idol, mga gwapong tao to. Parang artista mga idol. Ah. Para siya. <laughs>
Doon ana.
Tumawa mga idol, tumawa siya mga idol. Oh, oh tumawa siya. Parang artista mga idol. Ah, tignan niyo mga idol. Parang si Coco Martin, oh. Long hair to mga idol, no? Para din si Robin din mga idol.
Eh,
Tignan niyo mga idol, oh. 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 So, ano, hi.
kita mo na.
What's up ka? What's up, ha? Ah, pag kuan ho, ha? What's up, mga idol? Ano ha? Sige, 1, 2, 3. Ito na mga idol. Ito.
What's up mga kaidol? What's up? Okay lang mga idol.
Ayun mga idol, oh.
Okay.
Ayun mga idol. <laughs> Long hair yan. Talikod, talikod, talikod. Eh, talikod ka muna, talikod.
Okay lang.
Oh, long hair yan mga idol.
Hmm.
Eh, mga idol, oh. Para si Ruben mga idol. <laughs> Ayan, niyaya. Saan tayo punta? Asa tato? Ato tayo dito?
Doon sa farm natin, doon tayo maggagawa ng video.
Gagawa daw ng video mga idol. <laughs>
Gagawa tayo ng video ng magagandang videos.
Malaki ka bang daghan ba kang kuan to?
Oo.
Binuhi?
Oh, marami tayong manok doon, mga idol.
Ah, marami daw mga ka-idol. O yan mga ka-idol.
Hmm.
Mag-ano tayo doon? Maggawa tayo ng video?
Oh. Gawa tayo ng video para sa Facebook.
Ah, Facebook daw mga ka-idol. Yo, Facebook daw mga ka-idol. May kuan siya, Facebook daw.
Oo.
May Facebook ka.
Oo.
Bali niyaya tayo na pumunta doon. Bali dalawang balik na to siya eh. Pangalawang balik na to siya mga ka-idol. Ayan, paliwanag ko lang sa inyo mga idol. Sabi ko nun sa kanya na, sige, susunod ako. Hindi ako sumipot mga idol. <laughs> Kaya yun, pangalawang balik na to niya mga idol. Kaya sasama tayo mga idol. Sasama tayo. Mga idol, pasensyahan nyo na yung ating content kahapon mga idol ha, yung pangangawil natin na eh ganyan talaga yung buhay mga idol. Eh hindi natin alam na yung kuwan ba, yung swerte mga idol ba. Nangangawil tayo, wala tayong huli. Nangawil kasi ako kahapon. Nangawil ba?
Oh. Mangwit.
Iba yung pungit, kawil yung taan, tana.
Iba ang pungit. Taan.
Oh, ganito ba? Taan yan mga idol. Kinuha ko yung taan mga idol. Yung tinaan natin. Kaya pagpasensya na yung upload natin mga idol ha. Na wala tayong huli. Eh, ganun talaga yung buhay. Walang huli, hindi naman natin alam makakahuli tayo. Yun mga idol. So bali, sasama tayo kay Robin. Robin mga idol. <laughs>
Dala, dala, dala. Dada.
Dalo na.
Dada, aron malingaw pa sa magnabi da.
<laughs> Dalo ko na yung mga idol, yung ating gamit mga idol. Iwan natin to eh.
Dada, pakita dong-dong ba kay magkuan-kuan po ta dito. Mag-joke po ta dito.
<laughs> Mag-joke-joke daw doon mga idol. So ayun mga idol. Magandang magandang umaga ulit sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng suporta mga idol. Bale, dito muna tayo sa kuan mga idol, sa Facebook mga idol ha. Bale, subukan natin.
Oh.
Kay niyaya man tayo ng kaating kaibigan mga idol. Kaibigan nating mabait. Mabait yan mga idol. Pero yung mukha parang tarantado mga idol. <laughs> Pero mabait yan mga idol, oh. Mabait yan. Mabait yan sa personal mga idol.
Babae.
Oh, mabait to. Mabait na tao to. Ito si Kuan. Si Ruben. Ah, Ruben o Coco Martin. <laughs> Mga idol, sasama tayo kasi may gagawin kami doon mga idol. Sa Kuan, sa Facebook daw. Niyaya tayo. Yun. Maraming maraming salamat. Shout out sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, silent viewers, pati na din sa mga OFW na subaybay nitong channel ito. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan mo, huwag mong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga idol, pagko-content. So yun, mga idol, kita-kits tayo sa susunod nating pagbablog. Ano ba naman ito na bubulol ako? Nakikita ko kasi yung mga idol, yung kasi <laughs> Ruby mga idol, oh. <laughs> So yan mga idol, kita kits. Ay, teka lang mga idol. Pagpasensyahan nyo na itong content mga idol ha. Pagpasensyahan nyo na mga idol itong content na ito. Bye-bye na, bye-bye. Sasama na tayo dito. Bye-bye ka muna. <laughs> Yan mga idol, bye-bye.